So what's up guys, for today's video, pag-usapan lang natin ang dalawang microphone na gamit ko dito sa aking pagbablog, which is ang main camera natin ay itong Insta360 na X3, which is naka-mount na sa ating motor. Papakita lang natin. Yan, naka-mount na sa ating motor. And then, <laughs> papansin nyo nakakabit na rin itong microphone adapter ng Insta360. So gagawa tayo ng review. So itong nasa harapan natin ay isang wireless na intercom, which is galing from freedconn na KY-PRO. So wireless siya na intercom compared sa isa rin na ginagamit ko na Maono. Okay, itong wired na to, Maono na AU-402L. Yan, so i-compare natin itong dalawa. So wired versus wireless. Okay? Compare natin yung pros and cons nilang dalawa, kung sino yung mas bang for the buck para sa ating Insta360 at kung sino yung mas maganda yung audio quality. So hindi na natin papatagalin, testing na natin. Okay, let's go. Siyempre, una nating subukan itong wired na Maono na lavalier microphone dito sa ating Insta360. So by default, nakakabit na itong microphone adapter. So syempre, tinanggal ko na rin yung cover nitong Insta360 natin. So hindi babasahin ni Insta360 pag sasalpak nyo ng ganito si TRRS, hindi niya babasahin. So good thing kay Maono na meron siyang kasamang TRRS to TRS converter. Yan guys. So kailangan lang natin siyang isalpak para ma-convert siya as TRS. So salpak lang natin. So ganito yung magiging setup ng Insta360 natin. Yan. Yan. Sagad lang natin. Yan. Yan, nakasagad na. And then itry natin i-power on itong Insta360 natin. So by default, ito yung makikita nyo sa Insta360 pag nakasalpak na tong microphone adapter. So meron na siyang audio bar na sa taas. Yan, no? Nakikita nyo yung gain ng microphone natin. So ibig sabihin niyan, working po yung Insta360 na microphone adapter natin. At syempre itong wired na microphone from Maono. So yan, isasalpak lang natin itong sa helmet natin. So medyo mahaba naman yan. So ganyan yung magiging setup ng mic natin since wired siya. Ang pangit lang tignan. Yan, yung wire, nakakabit yung microphone dito sa loob ng helmet natin. Andyan siya. Sige, subukan natin.
So yan guys, recording na tayo gamit itong wired na setup natin na Maono 402L na lavalier microphone. So ito nakakahalaga lang ng 350 pesos sa Lazada. So kung ano man yung audio input or audio output ng boses ko, ganito siya. So dikit yung microphone natin ito dito sa ating bunganga, sa harap lang ng helmet natin, and nakasuot ako ng face mask. So tumatakbo lang tayo ng 30 km per hour. Tapos medyo bukas yung visor ng ating helmet, pero sarado yung secondary visor sa loob. So medyo may bahagyang hangin na pumapasok dito sa ating mic helmet. So ganito yung audio. Mic check 1 2 3, mic check 1 2 3. Running tayo ng 40 km per hour. So ganito yung sounds. So kayo nang bahalang humusga kung ano yung quality ng ating microphone. So try kong ibaba yung yan, face mask. Tapos sarado ko yung visor ng ating helmet. Oh, tanggal. <laughs> Tsaka, tanggal yung visor natin. Ayusan muna natin. <laughs> So ganito yung tunog ng Maono microphone pag nakatigil. So konti lang yung hangin. <laughs> Ganito, microphone check 1 2 3, mic check 1 2 3. Okay, so gayon na bahala humusga kung maganda ba si Maono 402L na wired na lavalier microphone. So try natin magpatakbo. So close visor tayo. Ayan. Sarado yung visor natin. Matakbo tayo ng 40 again kilometer per hour. So mic check 1 2 3, mic check 1 2 3. Ayan. So malinaw ba? <laughs> So try natin bilisan yung takbo natin. 60. Try natin magpatakbo ng 60. Yan. 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5. <laughs> Ganun yung audio. 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5. Okay. So unahin natin yung pros ng ganitong setup. Yung mas mura na setup gamit itong Maono na lavalier microphone. So murang-mura lang siya. Siyempre, yun ang pangunahing pros nito. Nasa 350 lang. Tsaka napakadaling i-set up. Wala nang eche-eche boreche. Basta i-plug in lang itong microphone diretso dito sa ating Insta360. Siyempre dadaan siya ng ating microphone adapter. Yan, good to go na. Ganyan lang kasimple ang setup ng wired microphone.
So yan ang pros ng wired setup. Punta naman tayo sa cons. Since wired setup, sigurado itong wire na to makikita siya sa recording natin. Kasi itong wire na to medyo nakahambalang dito sa ating lente. Sigurado mapapansin nyo itong gumagalaw na to, ito, nagagalaw na, gumagalaw na linya, sigurado yan nahahagip ng ating camera. Tsaka yan oh, napakahaba ng kable. Ang pangit niya tignan. So pag mabilis kayo magpatakbo, sigurado ito lilipa rin ng hangin, sasayaw siya sa hangin. Baka masira pa itong microphone nyo pag mabilis. Pero kung sa quality naman, hindi siya magpapatalo or hindi siya magpapahuli. Maganda itong Maono na to. So next na susubukan naman natin is itong FreedConn na KY-PRO. Okay? So titigil lang tayo para i-set up itong KY-PRO natin. So yun guys, yung susunod na setup which is yung mas mahal ito, papansin nyo nakakabit na ating FreedConn na KY-PRO. And naka-ready na siya to pair dito sa ating Insta360. Punta lang tayo sa may, yan, hindi audio settings yan eh. Sa may icon na to, sa earpods. As you can see, usually nagamit ko na kasi ito or na-pair ko na yung KY-PRO natin dito sa ating Insta360, kaya nadedetect na niya. So naka-pairing mode yung ating KY-PRO. Ayan. So ang gagawin ko lang, pipindot ko lang itong KY-PRO para mag-connect dito sa ating Insta360. Yan, sabi dito earpods connected. So okay na yung connection ng ating Insta or KY-PRO na FreedConn. So ready to rock na tayo. So yan, subukan na natin itong KY-PRO natin. So yan guys, recording na tayo gamit ng ating KY-PRO na FreedConn. Ito yung mas mahal na setup. <laughs> So itong FreedConn KY-PRO which is nagkakalaga ng 3,500 sa Lazada. Okay, or mas mura or mas mahal, depende yan sa mga local shop na pagbibilhan nyo. So unahin na natin yung audio quality niya. So we're running on 30 kilometers per hour. So ganito yung tunog. Microphone check 1 2 3, microphone check 1 2 3. So open visor tayo. So yung microphone ng ating KY-PRO nandito din sa harap ng ating bunganga. So di natin na ipakita yung setup ng microphone and earpods ng KY-PRO natin. So yan. Ganito po yung audio ni KY-PRO. Mic check 1 2 3, mic check 1 2 3. Ayan.
Ganito po yung tunog. So kayo na bahala, kayo na mag-compare dun sa ating wired kanina. So subukan din naman natin yung close visor. Yan, so close visor tayo. So papatakbuhin natin yung motor ng 40 kilometers per hour. <laughs> Sorry, nabubulol. So tumatakbo na tayo ng 40 kilometers per hour. Ganito po yung audio natin. Microphone check 1 2 3, mic check 1 2 3. Yan. So mag-jump in na tayo sa pros and cons ng ating KY-PRO. So syempre unahin natin yung pros. So unahin natin, maganda yung setup, hindi siya madumi tignan katulad ng Maono kanina na lavalier microphone. So dito walang ibang wires na atupagin. So Bluetooth connection na siya or wireless connection na siya. So wala ka nang atupagin, i-prepare mo na lang and you're good to go. Pangalawa, sa KY-PRO, pwede mo siyang i-control via voice command. So yun ang isa sa pinakamagandang features ni Insta360 na compatible dito kay KY-PRO. So we are back recording again. So this time, naka-extend na yung selfie stick natin. So medyo sigurado mas maganda na yung viewing angle natin. So nagre-record pa rin tayo gamit itong KY-PRO na wireless na intercom or Bluetooth intercom. So ganito ulit yung tunog ng ating KY-PRO. Mic check 1 2 3, mic check 1 2 3. So 30 kilometers per hour. Close visor, medyo konti lang yung hangin, pabugso-bugso lang, hindi naman gaano kalakasan. So babalikan natin yung pros and cons. So pros nito, kasabi natin kanina, simple lang yung setup, walang pangit na wirings. Katulad nito, hindi katulad nito Maono, nandito yung wirings, kitang-kita. So balik tayo kay KY-PRO, ganito yung audio, 1 2 3, check, 1 2 3. So yan yung pros niya, maganda yung quality, maganda yung audio.
Simple yung setup, hindi madumi. So punta naman tayo sa cons. Ito yung cons na sinasabi natin, mahal. Nasa 3.5 siya or mas mahal. Yun yung cons. Tsaka syempre, nalolobat. Pag malayo yung biyahe mo, may instances or may instance na malobat itong KY Pro natin, lalo na pag babaran yung biyahe mo. Unlike doon sa wired, hindi siya malolobat. So nakadepend yun yung microphone mo dito sa ating camera. So yan. So susubukan din natin itong wired na microphone. So papalitan lang natin doon sa mic, yung main mic na natin. Seset lang natin itong easy wired na setup. So punta lang ta. Check lang na ha. So check ko lang. Okay. Yung next na review natin, itong gagamitin naman natin is itong Maono na wired. So maririnig mo dito sa ating FreedConn kanina, nung dinisconnect ko, maririnig mo dito sa headphone mo na madidisconnect na siya dito sa ating Insta360. Kaya heto, ang nakaset na natin na audio ngayon is itong galing dito sa wired from Maono. So check natin ulit, test natin ulit. Okay. Back on the road again. So this is Maono 402L na wired lavalier microphone na nakakonect dito sa ating Insta360 X3. So ganito yung tunog. Mic check 1 2 3, mic check 1 2 3. So tumatakbo lang tayo ng 40 km per hour. So sarado yung visor natin. Ganito po yung tunog. Mic check 1 2 3, mic check 1 2 3. So yan guys, sigurado madidifferentiate nyo na yung quality ng bawat mic na kinumpara natin. Yan. Bahala na kayo mag-decide kung anong bibilihin nyo. Kung may pera kayo, go for syempre FreedConn para mas malinis yung setup. Pero kung nagtitipid, gusto mo yung ganitong setup, yung medyo madumi tignan pero medyo quality naman, go for Maono na wired microphone. So yan guys, sana matulungan ko po kayo yung mga motovlogger na gumagamit ng Insta360. Comparing dito sa ating ni-review ngayon na dalawang microphone na gamit ko. So isa itong Maono na microphone, ito wired. So 350 compared dito sa ating FreedConn na KY Pro, nagkakapresyo ng 3,500. So bahala na kayo guys kung ano yung mas magandang quality. So yan guys, maraming salamat. Sana nakatulong tong video natin.